Hey guys, it's Yam again. Welcome back to my YouTube channel. Kamusta kayo guys? Dahil ngayon ay isa na po akong ganap na O F W. So, yung contract ko is two years and nag-flight po ako nitong January twenty twenty-three. And, uh, masasabi ko na pinag-pray ko to, kaya ngayon patuloy akong lumalaban. And at the same time, nararanasan ko bilang first timer yung tinatawag nating homesick. So, hindi lang ako, and alam ko na pati yung mga nanonood neto and mga first-timer or even yung mga nagpa-plan sa inyo na mag-abroad, gusto ko maging aware kayo na mararanasan nyo din po ito. Masasabi ko na ayun nga, na homesick din ako personally, but at the same time, nilalabanan ko po yung homesick ko dahil meron po tayong pinirmahang kontrata. Gusto kong i-share sa inyo yung tips na ginagawa ko para ma-overcome ko yung homesick ko. And I hope i-consider nyo ito and I hope na makatulong din po ito sa inyo. So, bakit nga ba natin nararamdaman yung homesick? Siguro dahil may mga differences kasi dito sa area natin sa abroad compare sa Pinas. Like food, uh, iba ang food dito and talagang mamimiss mo yung food ng Pinas. So, sa ganong instances and sa mga tao na makakasama mo dito or nakakasama mo, um, malaking adjustment din. Dahil hindi mo sila kilala personally, hindi mo alam kung ano yung iniisip nila sa'yo, and at the same time, uh, hindi mo alam kung paano mo sila papakisamahan. So, very challenging talaga mentally and even physically kasi hindi rin madaling magtrabaho. Nakakapagod din magtrabaho sa abroad, most especially sa mga housemaid or sa mga domestic worker natin na talagang, uh, grabe physically yung, yung ginagawa nila. So, nakakaramdam sila ng pagod. So, paano nga po ba natin mako-conquer yung ganon? And ako, hindi ako professional in terms of, uh, sharing those knowledge, pero gusto ko lang siya i-share sa inyo dahil personal ko siya na-experience and kung paano ko siya na-overcome. Dahil guys, four months na ako, ang bilis ng panahon. Nung nakaraan, pinag-pray ko lang yon. Last year, pinag-pray ko lang na gusto kong mag-abroad, gusto kong mag-grow, but now, four months na ako and ongoing, matatapos na yung kontrata ko. Mabilis lang yung panahon. So, gusto ko siya i-share sa inyo kasi talagang masasabi ko na very effective siya. So, number one, kailangan mong i-avoid yung mga toxic posts. Toxic posts pagdating sa social media, pagdating sa Facebook, pagdating sa TikTok, pagdating sa Twitter, pagdating sa Instagram. So, may makikita kayo dun sa Reels, may makikita kayo sa mga posts ng friends nyo na mga malulungkot, which is nagko-cause sa inyo minsan ng, um, ng eager na Mm, na-miss ko family ko, na-miss ko yung ganito, na-miss ko yung ganyan. So, kapag nakakabasa ka na ng ganun, parang bigla ka nang malulungkot. Ako kasi, ang ginagawa ko, uh, imbes na mga post na mga malulungkot, naghahanap ako ng mga video na nakakatuwa, like si Sir J B, yon, Sir Gavin, lahat ng mga uh, vlog ng mga uh, social media influencer na talagang nakakatawa, yun talaga yung ina-adapt ko. And nakakatulong siya sa akin personally kasi imbes na malungkot ka, humanap ka ng video na alam mo na makakatulong, na para mapasaya ka and maiwasan yung kalungkutan mo. So, ayun yung number one na ginagawa ko. Avoid toxic posts and even videos. Number two, know your goal. Uh, na-homesick ka, isipin mo kung bakit ka pumunta sa bansang ito, kung bakit ka nag-abroad. Kasi from the moment na maisip mo na, ah, kaya ako nag-abroad kasi para sa family ko, kaya ako nag-abroad kasi gusto ko makaipon. Sa ganong point, marirealize mo na kailangan mo lumaban. Wow, sobrang drama. Pero totoo, totoo guys, most especially sa first timer. So, from that thing, talagang magkakaroon ka ng courage na i-continue yung journey mo dyan sa, sa abroad kung nasan ka man ngayon. Then, number three tips, last but not the least na mabibigay ko sa inyo na sobrang importante is pray. Very effective. Super effective. Marirecommend ko siya sa inyo. Prayer is the best para malabanan mo yung or ma-overcome mo yung homesick mo na yon. Like to the point na pagod ka, syempre. Ilang oras kang nagtrabaho. So, na, magdamag kang nakaganyan. And ma- ma- ma-catch mo sa mind mo na pinagalitan ka ng boss mo, ma-catch mo sa mind mo na sobrang napapagod ako. To the point na, oh my gosh, naiyak ako. Napapagod ako. So, pag mga ganong instances, bigla ka na lang malulungkot. But, kapag bigla mong maisip na mag-pray, and bigla mong maisip yung, yung family mo, yung goal mo, try to pray. Very effective. Pray, pray, pray. Ipag-pray mo yung uh, goal mo sa buhay. Ipag-pray mo yung nararamdaman mo. Kung napapagod ka, ipag-pray mo na uh, bigyan ka ng panibagong lakas sa araw-araw. Very effective siya to the point na every morning, like every morning, bago ka maligo or pagkagising mo, mag-pray ka, mag-speak ka ng prayer na ingatan ka sa araw-araw, bigyan ka ng lakas, and not just by yourself, but also sa mga taong na naiwan mo sa Pinas, na patuloy silang maging malakas, ingatan sila kasi hindi natin sila na-monitor. So, So, si Lord ang mag-guide sa kanila. And I know very emotional ako ngayon kasi talagang yun yung masasabi ko na proven and tested kapag ikaw ay na-homesick. Pray, pray, pray. Talagang very effective siya. Morning, evening, then kinabukasan, mararamdaman mo, restore ka, renew ka, positive ka na, nawala na yung negative thought mo, nandun na agad uli ikaw sa goal mo na ganito, na kailangan mo lumaban. Parang sa ganong point, ma-enlighten yung mind mo na kung bakit gusto mong lumaban, kung bakit gusto mong i-conquer yung homesick na nararamdaman mo. Pagdating kasi dito sa abroad, talagang kailangan mo maging malakas. Kailangan mong um, maging matibay, emotionally, physically, emotionally, na parang to the point na sisigawan ka ng amo mo at sasabihin nila yung mga masasakit na salita, which is, nasasaktan tayo sa part na yun. Pero may time kasi na ganun lang sila magsalita. And maya-maya, after five minutes, after three minutes, um, totally okay na sila. And kung may mali kang nagawa, of course, syempre, para matapos na, mag-sorry ka. Hindi yung tayo pa yung magmamataas, like that. Tayo pa yung magsasabi na tama tayo, na, na sumagot, like gano'n. Hindi naman sa sinasabi na hindi tayo sumagot, but kung alam mo na may mali ka, may mistake ka sa nagawa mo, may, may nakalimutan ka sa trabaho mo, of course, mag-sorry ka lang para matapos na. Yun yung, yun yung pinaka dapat iset natin sa mind natin na kapag napagalitan ka, mag-sorry ka. So, i-prove mo sa kanila na next time, hindi na mangyayari to. So, mga ganong point na nabigyan ka rin ng puso ng Lord na i-correct ka sa mga bagay na pagkakamali mo para mas mag-grow ka, no? As a person. Kung napapagod kayo, listen kayo ng mga kanta, worship song, uh, nood kayo ng mga preaching, sa mga ganon, motivational video na makakatulong sa inyo uh, para maging uh, stronger kayo everyday. So, ganon, ganon yung ginagawa ko, ganon yung ina-apply ko. Kaya, hindi ko namamalayan, four months na ako. So, sa susunod na buwan, five months, so six months, so one year, two years. So, mabilis lang ang panahon. So, wala tayong reason para sumuko. Lalo na kung um, may goal tayo and meron tayong pangarap na business, pangarap na magpatayo ng bahay, or uh, something na gusto mong patunayan sa sarili mo na kaya mo. So, Kapag na-homesick ka, labanan mo lang. Lagi mong isipin na may Lord, lagi mong isipin na, na may goal ka kung bakit ka nandyan. So, very emotional na ako. Kung ikaw ay isang first-timer, or kung ikaw ay isang ex-abroad at meron ka pang thoughts or meron ka pang um, knowledge kung ano yung mga ginagawa mo para makonquer mo yung homesick mo na yon, please comment down below. I-share nyo guys kung ano yung uh, mga ginagawa natin para makatulong din tayo sa mga ibang first-timer na nanonood dito. Comment section below. So, para magtulungan tayo guys. So, I hope na nakatulong tong video na to guys. Please give me thumbs up and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Laban! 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 Bye!